Ayan mga ka-experience, ito yung truck na ginawa natin noon dito sa Pasig, no? Ayan, ito yung mga switch niya. Ayan. Ayan ang mga switch niya, nasira yung dalawa. Tapos yung leveling switch niya, pinalitan din namin, no, mga ka-experience, no. Ayan. Ayan, no, nagkita kami uli nito. Dito to sa Pasig. Yan kay boss. Ito yun yung maalala nyo dito sa Pasig, dito lang namin ni road test sa loob. Itong truck na to, 3 years na. Magti 3 years na kuya, ano? Ayan si kuya. Ilan taon na tong magmula ginawa kuya? Ang nakita ko sa video nito, ano eh, July 21, 2022. Ayan ang petsa na ngayon, 25 na ngayon, ano kuya, no? Ayan. <laughs> Okay naman siya kuya, no? Isang buwan na lang sana. Ayan, napapalitan natin ng airbag. Minanual ko muna, ito muna kinargahan ko ng hangin. Tapos ito, tinanggalan ko ng hangin. Tapos ang ano niya, issue niya, itong mga leveling na unang setup namin to ng mga leveling ito. Ayan, pinalitan ko na to ngayon. Yung modelong switch na natin ang nilagay natin dito mga ka-experience, no? Ayan. Ayan, nakita niyo naman. Itong truck na to, ito. Ayan. Halos sa isang buwan na lang, 3 years na. No? Sulit na mga ka-experience, sulit na. <laughs> Ayan, ayan. Mamaya na ako na magpapalit. Ayan na, papalitan ko muna ng airbag. Dahil yung airbag niya, ayan oh, may punit na siya. Ayan oh, papalitan na natin mga ka-experience, no? Labas na po yung ply, ayan yung mga papalit natin, no? Ito, ganyan lang. Tinanggal ko lang yung takip. Sinikot ko lang ng dalawang screwdriver yan. Tapos doon, isasalpak lang natin doon. Tatanggalin natin yung 22 doon. Tapos sisikwatin natin dito sa ibabaw uli. O, ipapalit lang natin to. So, ganun lang kadali. Yan yung kagandahan ng setup namin mga ka-experience. Tingnan nyo. O, tinanggalan ko ng hangin yan, yung apat dito sa differential. Tapos dito lang may hangin yan sa kaladkad. Ayan. Ayan, tinaas ko siya dito sa kaladkad, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Tinaas ko siya. Parang nag-jack ka na rin. Hindi ka na <laughs> parang hindi ka na magja-jack. Talagang tinaas na lang. No? Yan yung kagandahan sa manual setup namin mga ka-experience. Automatic yan. Ayan. So tatanggalin na namin yung mga ka-experience, no? Ayan, ganyan lang magpalit mga ka-experience. Isquatin lang doon. Tapos tanggalin yung tornilyo dito. Ayan. Tanggal na siya ng ganon. Tapos ipapalit lang namin to. Napaka-easy lang. Napakadali-dali lang. Videoin mo lang ako saglit. Ayan.
Mga ka-experience na po.
Ayan lang, oh. Dali lang, ah. Shoot mo lang yung tornilyo dito sa ilalim. Ayan. Kailangan kinakamay mo yan bago mo gamitan ng tools.
Oo. Oo, kasi kaya pindido na lang, pindido lang yan.
O kasi mamaya aluminum to.
Aluminum pala yan.
Balik ko yung lagay mo, eh wala na. Pag na-UP yung tatlong guhit ng dinadaanan ng bolt na to, wala na.
Na ganyan ako, na ganyan ako.
Oh, malulustred siya.
<laughs> Talus truck pa sila.
Oo. Pero itong ginawa namin dito sa Pasig na to, nirod test namin to sa loob dito dati noon, eh sulit na. Isipin mo, July 20, 2022.
22,
O ano tayo ngayon, 2025 na.
25 na. 3 years na.
Ah, di ba? 3 years na, isang buwan na lang sana, 3 years na.
Ano?
<laughs> Ganun po, ano, ganun po katibay yung trabaho natin mga ka-expert. Eh, saan ang biyahe lagi nito, kuya?
Eh, Kalinga Apayao, Tarlac, eh, Iloilo.
Oh. Iloilo, Kalinga, Apayao.
Oh,
O, kita nyo mga ka-experience, hindi biro yung daanan din ha. <clears throat> Tapos Iloilo daw. O, tawid dagat na yun mga ka-experience.
tawid dagat.
Tawid dagat mo ba?
Ah, tama. Okay.
Bilis.
Ah. Tapos ganito lang yan mga ka-experience. I-video mo lang para makita nila, no? Ganito lang yan, ibababa ko yon. Tatanggalan ko ng hangin yung sa likod. Tapos palalapatin ko muna to bago ko siya kakarga ng hangin. Napakadali lang. Then, tingnan mo yan. Video mo siya. O, tingnan mo kung maglalapat na siya. O.
Wala pa.
Oh, wala pa.
Okay na?
Wala pa.
Wala pa.
O, kargahan ko na.
Oh, karga mo na.
Kargahan ko na, ano?
Oh.
Sabi ko, mataas!
Hop, hop.
Mataas, oh! Ano?
Baba mo na, baba, baba.
Baba.
Baba ko, baba!
Oh.
Oo.
Oh, na-shoot na ba? Na-shoot na ba siya?
Nakabuka ka pa rin.
Pabuka ka konti.
Ah, teka lang. Kargahan ko lang siya ng ano ba?
Langis, langis.
Hindi, hindi. Tubig lang yan.
Ah, tubig, tubig.
Tubig lang na may sabon. Kakargahan lang natin siya.
Okay.
Hindi pa ba siya pumasok? Baka hindi siya pumasok doon sa kabila. Ayan, okay na.
Tuluyan na nagloko.
Peke yata to. Walang iya. Oh.
Doon sa ano niya, ano?
Peke yata to, Darwin.
Ito, dito niya na lang ano yun.
Ha?
Yan. Sisingaw yan dyan. Dito. Luwagan mo lang. Hindi, sa isa niya. Yung kulay green.
Ah, naputol yata to. Mahinang klase pala to.
Yan.
Ay.
Lumipad na yung ano niya.
Hayaan mo na eh. Kabago-bago, isang gamit lang. Mahinang klase rin. Yung orange yatang matibay. Tapon mo na to.
<laughs> Walang kwenta, no?
Oo. Walang kwenta.
Yes.
Oo. Oo, ha? Ah, tingnan lang. Tingnan mo, ha? Oh!
La!
Sige, sige. Op, sige.
Ayun!
Na.
Lumapat na!
Dapat na?
Oh.
Lumapat na. Lapat na lapat.
Dapat na!
Oh.
Ha?
Lapat na!
Tingnan ko? Kadali yan eh. May nabula ba?
Wala.
Oh, wala naman. Sabon yung binilagay natin dyan, ano? Lagutok eh, no? <laughs> Yan. O, yan.
Wala na.
Yan mga ka-experience, okay na. So, yan, ito yung kagandahan. Umabot na ng 3 years. Isang buwan na lang, 3 years na mga ka-experience, no? Ay, si Kuya, siya yung nagpapatunay na isang buwan na lang, 3 years na. No, Kuya?
Oh, ano lang, 3 years na.
<laughs> 3 years na, isang buwan na lang, ano? O, yan, oh. Oh. Ha? Mahina lang yung hangin ng truck, kaya binobombahan ko pa. O, yan, kita nyo naman. Ito yan, ito yung truck na to. Mga ka-experience. Yan. Ayan, oh. Bubble top mga ka-experience. Ayan. O, kargaan ko pa.
Ah, kargahan ko ba na? Mangat? Oh, taas na? Oh, automatic. Automatic yan. Oh. Ayun na, okay na. Ayan na, ganyan lang sila kataas mga ka-experience, no? Kita niya naman, di ba?
Oh, tangan tigas.
<laughs> Pero may karga na yan, kuya, no? Kinargahan na nila, no? Ay, laman na to mga ka-experience, no? So, yun. Hindi kasi natin pwedeng ipakita yung pangalan nito. Kasi nga, noon, sensitibo yan mga ka-experience. May privacy tayo. Ayan, no? Kaya dito-dito lang kami sa gilid kumukuha. Ano? Ayan yung bagong helper natin ngayon, 2025.
Pugi-pugi.
Ayan mga ka-experience. Ayan, shout out kay kuya. Kuha ka ng sticker natin doon, dalawa. Oo.
Saan nakalagay?
Ando sa drawer. Sa drawer ng ano.
Kung saan ako nakuha?
Ayan mga ka-experience. Tinatakan na natin ng sticker natin.
Pinakasarado ko yung pinto doon.
Ayan mga ka-experience. So yun oh, mga ka-experience. Tapos yung isang malaki para doon naman sa likod mga ka-experience, no? Ayan, may contact number tayo dyan.
Ano
Ayan, kabilaan ng contact number natin mga ka-experience, no? Ayan, yung simbolo ng ano, airbag suspension, symbol niyan. Yung dalawang araw na to, no? Binago ko lang yung forma ng truck mga ka-experience. Ayan.